Ngayon, hanapin na naman natin isang baboy. Yan ang anak. Yun, dito. Ilan ka ba anak ko? Walong piraso yung anak niya.
Okay lang yan, no?
Ayun oh. Gwapo yung pisto diri oh.
Ano
Yan, bagong panganak pa lang. 2, 4, 6, 8, 8. Kakalabas lang yung inunan niya.
Paano niyo po nakita dito sila nanganak?
Yan.
Ako.
Ah, napasok siya.
Hinahanap niya eh.
Hinanap ko kay ano,
Nawala
Oh, liit. Ang cute na mga biik.
pagpakain ko wala na.
Ah, alam ni Papa ko ilan yung bilang
Kuan.
Yun oh.
ng baboy.
Dito siya sa ilalim ng mga kugon.
Nawala na isa, natingan. Alam niya.
Yan, aliliksi na mga biik niya. Medyo payat yung inahin pero yung mga biik niya oh, maliliksi.
Baka nandun ganito.
Tatanggalan niyo na rin po yan agad ng ngipin.
Biik. Yan, walong anak.
Bakit kailangan tanggalan ng ngipin?
Kay maano daw, di magpatiti ba?
Nakapanganak pa lang.
Kay masakit yan.
Hindi na magpapadede.
Tapos natanggalan siya ng ngipin kasi hindi siya nagpapadede pagka yung mga ngipin ng biik ay matatalas.
Yung kinagat niya yung ano sa yung ina.
Hindi na kayo nagkakapon.
Kapon.
Kapon. Yung makuha na
After
One.
mag 1 month.
1 month. Mga lalaki.
Yan.
Sabi daw po kasi nila pag kinapon may karne.
Yan yung paligid niya.
Oh.
Sa mabagal lumaki pag di kapon. Nasa gitna siya ng mga damuhan.
Okay, dai.
Ilan po ba yung malalaki dito baboy?
Puputulan siya ng ngipin para
5?
Ay, buding din.
5.
yung talas ng ngipin lang yung babawasan sa mga biik.
Basta nakita ni Papa wala.
Para magpadede yung inahin.
Nandiyan, isa.
So yan yun, no?
Yung isa, yung
Nasa gitna tayo ng
Ayan, lumabas yung kanyang ano dong, oh.
nakatay yung isa.
damuhan.
Dong, lumabas yung kanyang ano.
Oo nga. Yan.
Ano yan, tawag dito?
Inunlan.
Inunan?
Oo, inunan.
Basig na ako ay, na, tong primero pala na niya tong.
Yan o. Inunan, oh.
Kuan, ano?
Napanay lain.
Wala na.
May inunlan?
Oo. Di man isa lang inunlan tong.
Ay, sus,
Yan. Dito tayo sa gitna ng damuhan. Dito siya nanganak. Ayun, doon sa labas naman rin yung kamalig.
Ang buding buding.
Tapos dito sa ilalim, yan yung mga binubungkal na ng mga baboy.
Ayan, dito mo videohan dong.
Yan o.
Ayan.
Yan, binabawasan yung kanyang ngipin ng mga biik para magpapadidi yung inahin. Kasi pag sobrang talas yung ngipin ng biik, ayaw magpadede ng mga inahin.
Kaya pag tundog imong
Oh, nail cutter. Yung talas ng ngipin niya binabawasan lang. Iba naman nandun pa nakadidi. Oh. Yung mga inahin nila.
Eh, kaya pa daw. Wala
Pag narinig ng inahin yung kanyang anak na umiiyak, gagalaw siya. Nandito naman yung ito, yan mo, yung ilalim ng mga damuhan dito, nalinis na. Pero yan yung kanilang pasyalan. Malamig.
Sa kanyang anak.
Binubungkal kasi ng mga baboy yung lupa. So ganyan yung nangyayari kapag ganito ang mga baboy naka free range. Yan, nagbubungkal sila ng lupa. Tapos mas preferred nila na manganak sa mga ganitong lugar. Yan gagawin dito, lalagyan na naman to ng trapal para bubungan nila ng inahin. Kapag umulan, hindi mabasa yung mga anak. Kasi nakakasama din yun sa mga biik kapag nababasa sila ng ulan. Hindi tulad ng mga malalaki na wala na problema kahit mabasa sa ulan.
Yara ka higa, higa.
Yun o, paligid natin, purong ano, damo.
Adi ba?
Bakit dali lang sa man ko papaa.
Yun o. Yung nanay niya, nagalaw na.
Kinahanglan man ako ano.
Kasi naiyak yung biik niya.
Kapag bagong panganak,
Yara ko di.
Nadidi yung biik. Ano?
mahal talaga sa pagkain.
Oo.
Op, maligsan imong anak de.
Maipit.
8 pirasong anak niya.
1, 2, 3, 4.
Kaya ito magaling na inahin din to. Ngayon, dalawang inahing baboy ang anak dito sa amin. Ito, 8. May isa naman. 3. 8 din sana anak nun, kaya lang namatay iba.
Putli ka ba ito may ito ba?
Nahulog sa ano,
Gamay lang.
doon sa gilid. Kasi nanganak yung inahin, alanganin na lugar.
Patay na.
So ganun lang talaga ang
Gamay aron madugo.
yun lang din yung isa sa ano dito. No, nagkataon sa isang inahin namin na ganun yung nangyari.
Gamay lang.
Kung saan-saan kasi sila nanganak. Minsan dati, may nanganak kami inahin, dinala namin doon sa isang may bubong.
Man.
Ilang bumabalik pa rin sila doon sa damuhan.
Dugo.
So, mas gusto nila mga anak dito kasi malamig.
Kato na yun. Waa.
Yan o, malamig dito.
Basti man ila.
Yan o.
Di ako be. Ah, hindi kaya. Di.
Yan sila.
Kailangan ayo. Papadik kadit lang. Oh, kanimo.
Punong-puno ng damo, kaya't malamig. Ayan o.
Kadit lang.
Yan yung kamalig naman sa labas. Pagbaba dito. Oh.
Ano sa kanya yun?
Tapos may mga kabayan dyan. Yun, may mga bahay-bahay dyan ng baboy din. Titirhan nila.
Yan. Op.
Pero mas gusto niya dito.
Mayroon pang isa. Uwat mo nagmagkakan.
Yan, oh. 8 piraso ang anak nito. 8 pirasong biik.
Op, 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 op. Yan na lang.
Anding, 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 anding. Anding, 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 anding.
Kana silang duha.
<laughs> May nasa likod.
Binabawasan yung talas ng ngipin
Ang kakute.
dahil nakakasakit sa inahin. Ayaw magpadede.
Up, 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 up. Up. Ay, kaya sa kali. Ayaw pag ayaw.
Ito nga mo silang harangan eh. Kaya mo. Kasi yan yung mga, wala pa na putli ma?
Wala ba?
<clears throat>
Ang cute.
Ito yung hindi pa naputulan ng ano.
Up, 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 up.
Mukhang tuta.
Hindi pa nabawasan yung talas ng ngipin.
Up, up, up.
<laughs> Ayaw kang tatai.
Usap na mo. Up. Isa.
Aray ko sinagat ako niya.
Yung talas lang naman. Hindi actually pinuputol buong ngipin. Talas lang para papadede pa rin yung inahin.
Mukhang tuta.
Up, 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 up.
Yan yung hilig ng baboy.
Tuloy ka.
Ang mga anak sa damuhan. At magbungkal sa damuhan.
Ding, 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 ding. Ding, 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 ding.
Okay sila oh.
<laughs>
Cute.
Up, up, up. Ubos.
Wala pa sila masyadong balahibo.
Diha ka, diha ka, diha ka, dapit, diha.
Tanto.
Diha ka, diha ka. Ay, dili kay malamog. Pagkatimaan.
Kinakain din ng inahin yung kanyang ano, inunan.
Eh, nadidi siya.
Up, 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 up.
Yan yung ginagawa ng mga baboy pag nanganak.
Wala ka madidi sa kamay ko.
Yung inunan nila kinakain din.
Up, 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 up.
Ayun na, may nakalusot na dun.
Tapos na yon.
Ah, wala pa na. Babalik na yan.
Humana to, di ba?
Ano na?
Oh.
Ba't inasabsab niya yung pagkain
Cute na mga biik.
No, di iba na madali.
ko?
Dali bago mo.
Alam niya si mong kanon di bo.
Nakapunta.
Wak, wak man eh.
Kano ginalatan na ilang ko? Hasta ko bang anayon na no?
Yan na.
Akong gilabay ag uban.
Ah, doon na dahil ganina.
Wala ag ito babaw.
Ah, man na nga.
Ayan o.
Ah, dito.
Wa pa di.
Tama na ang lagbalik.
Ba't po may dugo?
Sa paisod siguro.
Ito. Naliliksi. Oh. Mga organic na inahin itong nandito, mga kinakain nila yung mga damo, kasaba, kamote, kangkong. <clears throat>
Ito po gawiran nila ito.
Manggani.
Wa pa di.
Parang si Chow Chow lang. Eh, anong kinakain mo?
Yan na naman. Actually, nung nakaraang panganak ng baboy, dyan naman sa unahan, no, dyan sa may puno ng lansones, ilalim. Tapos nung sumunod, doon naman sa kabila, sa may niyog na yon.
Mm.
Lami siya mo
Ay, parang
Sa kabila.
dala.
mas malalaki po yung kanila.
Tapos meron din mga nanganak doon sa unahan.
Malaki doon.
Ganun madalas yung mga panganak ng baboy. Ayaw nila manganak doon sa ilalim ng bubungan. No, dito sa naging obserbasyon namin sa ganitong free range na baboy,
Dapat kasi.
nanganganak sila dito sa damuhan. Ito naman ay nahanap kasi madalas kung saan sila nanganak nung una, doon lang din sila banda nanganganak. Ito tulad nito. Yan, ngayon dito siya nanganak, pero dati dyan siya sa ilalim ng lansones. Yung kahoy na yan. Ngayon dito siya.
Tapos yung isa naman doon na nanganak sa kabila, ganun lang din, sa medyo katabi lang din ng dating inanakan niya, siya nanganak. So meron silang pwesto kung saan nila mas komportable.
Ito, pag wala nang kuwan.
Ang ginagawa lang, nag-adjust kami, naglalagay kami ng bubong dito. Lalagyan namin ng trapal. So ayan o.
Paano pag nila lang ni Pepe yung maliit na butas?
Ayan, hindi.
Uy!
Yung gano'n no.
Saan ka punta?
Yan ang mga biik natin dito.
Bala ka dyan, mawala ka.
Yan ang ni kuya.
Ito ang bayi, yung babae.
Ay, kita ko. Ito.
Ito.
Yung malaki yan.
Yan, inahin na baboy, ayan o,
Dalawa lang baba.
Yung dalawa lang.
malakas na rin. Kahit di man katabaan, mapayat yung mga inahin namin, pero napaka-productive.
Akala ko yung nasa tiyan dati.
Lagi maraming anak. Tapos maliliksi yung mga anak niya.
Kaya naman kinakatay ka ng cellphone.
Organic ang mga kinakain na nila dito sa loob.
Cellphone.
You know.
<laughs> Nagpunta na daw.
Ano lang siya.
Ayan o.
Ito na. Yan, babae. Ito ang babae. Yun.
Ah, okay.
Akin na yun. Up, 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 up.
Actually, yung system din dito sa pag-alaga ng baboy, ayun lang, free rin sila.
Bilis si Papa.
Pero actually, matagal na silang hindi napupurga. Pero okay pa din.
Baka magalit yung nanay.
Itong mga biik lang pinupurga to pagka ano na, walay.
Na, yung ibang inahin magagalit eh.
Up, yap.
Kagatin ta.
Ayun o.
Nangagat?
O, pag hinuli yung biik, tapang.
Hinuli. Dati.
Kinagat kayo?
Mangagat yan.
Ayun, no?
Yung
So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po.
Ay, ba't po pinuputulan yung buntot?
Thank you for watching po.